Ano ba ang gusto mong gawin sa buhay mo? Ang makulong? Ang sirain ang kinabukasan ng buhay mo? Para saan? Para sa prinsipyo pinaglalaban mo?
Kahit kailan naman di mo ako maintindihan, Kuya Ramil eh. Dahil sundalo ka. Nasa panig ka ng gobyerno, ng may salapit politiko at dayuhan. Samantalang ako, nasa panig ako ng tinatawag niyong at ang mga ipinaglalaban namin ay ang maliliit. Ang mga mahihina at naaaping hindi kayang ipagtanggol ang kanilang sarili.
Hindi ka pa rin nagbabago, Ronald. Mula nung araw ganyan ang katwiran mo. Galit ka sa mga mayayamang mapangapi. Sa pagmamalabis ng mga taong nanunungkulan sa gobyerno. Tama ka. Pero huwag mo lalahatin sapagkat hindi lahat ng nasa gobyerno ay masasama. Meron din namang mabubuti. Eto, mag-isip ka. Ang karamihan sa mga magnanakaw, masasamang tao, mga kriminal, ay nanggaling dyan sa maliliit na taong pinagtatanggol mo.
Totoo. Pero naitanong niyo ba sa sarili niyo kung bakit sila naging kriminal? Inalam niyo ba ang ugat ng kanilang pagiging masama?
Ah, uh, baliwala na ba sa'yo ang pagiging magkapatid natin?
Huwag mo akong daanin sa sentimiento, Kuya Ramil. Hindi mo ako makukuha sa ganyang taktika. Magkapatid lamang tayo sa dugo. Pero sa paniniwala, magkaaway tayo.
Bueno, ah, kung yun ang paniniwala mo, wala akong magagawa. Sige, magpahinga ka na at bukas ay hatid dito sa headquarters. Guard! Take this!
Kapitan Simon! Kapitan Simon! Si Belen, dinala ng mga armadong lalaki.
Oh, okay.
Doon, sa bundok!
Okay, men. Puntahan natin.
Tay, baka kung ano mangyari kay Belen.
Ano yung putukan na narinig ko? Ano nangyari?
Si Mang Rufo nabaril.
Bakit maraming tao? Nasaan si Manuel?
Humabol. May mga pisin na rin doon.
Bakit isang demonyo lang ang napatay?
Eh, si Belen nga daw natangay eh.
Ariel! Yung kamagong! Daanan mo kila mga sundalo! Pamer! Kabayo! Hoy! Kayong dalawa! Puntahan nyo! Hulihin nyo!
Noy! Ambo! Asan yung kabayo? Noy! Ambo! Laro tayo, Totoy. Laro tayo, Totoy.
Sige, Pandak. Laro tayo, Pandak.
Totohanan na to, Totoy.
Totohanan na to, Tatang.
Sarge!
Sir.
Dito kami. Umuwi kayo ron.
Okay, Ben.
Ano yung tinatawag mo?
Hindi mo yan!
Mga kasamahan mo.
Eh, ewan ko.
Marami ka pa sinasabi.
Ah!
Dito wala kang tsansa. Diyan meron. Mamili ka. Anong gusto mo?
Ano yung hindi ko gusto? Ikaw na lang bahala. Total, ikaw rin lang nasusunod eh. Tingnan mo ito. Hindi mabiro.
Karayon, kapag ito'y hinipan mo muli, tutuloyan na kita.
Oo. Huh? Oh. Ha? Ha? Oscar! Oscar, patay mo yan! Oscar!
Tignan mo ang sarili mo.
Oh, oh, nakikita ko yan! Patay mo yan! Oka! Oscar! Ha? Wala? Wala? Hindi putok, ha? Swerte ko, ha? Uh... Okay. Nakita mo na?
Talagang maswerte ito.
Pawaras, ano? Uh,
Pero hindi kita titigilan.
ha? Sabi mo mamimili ka, pagkatapos ka yan, daya-daya mo naman. Ha? Ha? Ha?
Huwag kang magulo.
Oh, kapatawarin mo na ako, sinabi ko na. Ha?
Oh, si, si, ah, sisinin mo na naman. Huwag ka! Huwag ka! Patay mo yan! Huwag ka! Patay mo yan! Ha? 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 Patay, ha? Oh, Kar, wala nang biruan yan, ha? Siguro naman ngayon, patatawarin mo na ako. Dalawang beses na yan. Uh, talaga wala akong kasalanan. <laughs>
Talagang maswerte ka.
Tingnan mo, pek lang pala yung ginagawa mo sa akin.
Oh.
Talaga ikaw, palabiro ka talaga eh. Oh, bakit sinuot mo pa?
Pek nga yan. Binibiro lang naman kita eh. Pero tingnan mo mabuti ang tinatapakan mo.
Ha? Ay, totoo pala ito, Oscar! Hindi ka pala nagbibiro! Papatay mo pala ako! Ah, anong gagawin mo riyan? Oscar, huwag mo sindihan niyo para mamamatay ako nito! Huwag na! Bibiro lang naman ako eh! Oscar, huwag mo patay mo yung apoy! Masusunog malilitsyon ako rito! Oh, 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 oh. Oscar! Su! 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 Ah!